3 tips para siguradong aasenso ka sa papasukin mong negosyo. Una, alamin mo kung ang business na balak mong pasukin ay madaling gawin o kopyahin o gayahin ng iba. Tawagin natin itong business entry para madali mo itong matandaan. Halimbawa, nagbabalak ka maging online seller. Gaano ba kahirap o kadali gawin ng iba ang pagiging online selling? Di po ba basic lang yan? Kung meron kang cellphone at konting kapal ng mukha, eh po pwede ka na mag-online selling. At karamihan ng mga tao ay nag-online selling nung pandemic. Kaya lang, iilan lang ang naging successful at tumatak sa ating mga isipan hanggang ngayon. Isa pang halimbawa, ang mga financial advisor ng mga insurance company. Kung ikaw ay isang FA, comment down below kung naranasan mo na ba or na-experience mo na ba na may mga client na nagpa-quotation sa inyo, nagtanong ng kung ano-ano, pero sa iba pa rin kumuha ng insurance plan. Diba? Ang sakit nun. Another example, stock trading. Yan, nauso din yan during the pandemic, mga crypto trading. Madali lang mag-trade. Nood ka lang ng konti sa YouTube, submit ka lang ng mga konting requirements, at yun na, pwede ka na magsimula mag-trade. Eh ang tanong, Coach, paano po ba kung ito talaga yung naiisip kong business? May sikreto akong ituturo sa inyo pangontra sa mga businesses na naiisip mong merong madaling business entry. Ang isa po dyan ay maging top 1% ka sa industry na papasukin mo. Isipin mo, yung mga naging successful na online seller, eh yung mga top 1% lang yung mga nakikilala. Ganun din sa pagiging FA, ganun din sa pagiging stock trader. Iilan lang or bilang lang sa mga daliri ang mga kilala nating mga magagaling na insurance agent or mga trader or mga kilalang mga personalidad sa online selling. Pangalawang tip para siguradong aasenso ka sa negosyong papasukin mo. Ikaw ba yung producer? Ikaw ba yung originator ng product sa business mo? Halimbawa, itong isang tanong na itatanong ko sa inyo. Sino ba ang mas yumayaman? Ang nagpapa-franchise or yung franchisee? Don't get me wrong, walang masama sa pagpa-franchise dahil shortcut ito kung gusto mong matuto ka agad sa business at ayaw mong dumanas ng iba't ibang failure na naranasan ng iba. Kaya nag-franchise ka na lang para at least proven and tested na yung business model na gusto mong pasukin.
Another example, ikaw ba ang producer or reseller ka lang? Ikaw ba yung gumagawa ng mga peanut butter na nakalagay sa mga bote o garagarapon? Karamihan kasi ng mga reseller, maliit lang ang kita dahil sa pinapatong nila sa produkto, pero malaki ang risk nila kapag hindi nila nabenta yung produkto. So yan yung mga nagiging problema kapag sila ay reseller at hindi sila yung producer. Last tip, at ito yung pinaka-importante sa lahat, scalable ba ang business? Itatanong mo yan sa sarili mo. Kapag nanonood ka ng mga Shark Tank, halimbawa, isa sa mga kinoconsider ng mga investors if scalable ba ang business mo o hindi. Ano nga ba ang scalable business? Let me give you an example. Ang isang kainan sa isang barangay ninyo, hindi yan scalable dahil iilan lang yung pwedeng maging potential customers niya. Pero kung ipapa-franchise niya yan sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, hindi lang iisang barangay ang magiging customer niya. Kung hindi, lahat ng Pilipino na nakatira dito sa Pilipinas ay pupwede niya maging potential customer. Ganun po ang meaning ng scalability. May kasabihan nga sa aming mga Chinese na liit tubo, dami benta, laki kita. Meaning to say, kung nagbebenta ka halimbawa ng mga face mask, ang patong mo lang dyan ay piso kada isa. Eh, milyon-milyong Pilipino yung mga bumibili niyan during the pandemic. Eh, ang tubo mo dyan, syempre, milyon din. Pero babalik tayo dun sa unang tip, business entry. Gaano ba kadali o kahirap magbenta ng face mask? At kung madali lang itong gawin or madali mo lang itong gawin, malamang sa malamang, eh baka may mas nauna nang nakaisip niyan sa'yo at ginagawa na niya. Another example ng scalability is i-increase mo yung price or peso amount ng isang produkto. Isipin mo yung mga mamahaling sasakyan katulad ng Ferrari. Milyon-milyon ang halaga ng bawat isa niyan. Kung ahente ka ng isang sports car company at makabenta ka ng dalawa o lima per month, malaki din yung matatanggap mong commission kahit lilimang tao lang yung nabentahan mo dahil nag-increase ka sa scalability in terms of monetary size, hindi sa quantity o sa dami ng kotseng na ibenta mo. So tandaan mo ito kung magsisimula ka ng first business mo. Unang tatanungin mo sa sarili mo kung madali bang pasukin o kopyahin ng ibang tao ang negosyong balak mong pasukin. Ikaw ba ang producer nito, itong business na balak mong pasukin, at kung scalable ba itong business na ito? Mas maganda kung pasok silang tatlo, pero kung hindi, at least two of them pasok doon sa criteria na nabanggit natin kanina.
Ito yung mga madalas na business idea na tinatanong sa atin. Coach, balak ko mag-open ng milk tea shop or coffee shop business. Anong payo mo? Number one, business entry. Madali lang pasukin yan. Kaya kung magbebenta ka ng milk tea, eh huwag ka na magtaka kung ang kapitbahay mo kinabukasan ay nagbebenta na rin ng milk tea kung napapansin niyang malakas ang benta mo. At sa sumunod makalawa, baka magulat ka, isang hilera ng street ninyo, eh halos lahat nagbebenta na ng milk tea kasi nga patok na patok. Pangalawa, originator ka ba? Sa'yo ba nagsimula yung concept na yan o nagpa-franchise ka lang? Isipin mong maigi kung nagpa-franchise ka lang. Pangatlo, scalability ba yan? Yes, kung ipa-franchise mo sa iba yung milk tea shop business mo. Pero kung nagpa-franchise ka lang, medyo X yan. I-consider mo na maigi yan. Kasi wala kang karapatan na as a franchisee, eh ipa-franchise mo sa iba yung franchise mo. Kapag may mga financial tips ka pang gustong matutunan, i-comment nyo lang dito or i-message ninyo po ako para susubukan nating masagot yan para sabay-sabay tayong matuto.